Magkano yung pinakamalaking winnings mo sa casino na matatandaan mo?
20, 30 million po. Sa isang gabi po.
Sa isang gabi?
Opo, Your Honor.
Pag ini-encash mo yon?
Cash po.
The reason why I'm asking this is merong record lumilitaw na ikaw ay nagmamoney laundering.
Hindi po ako nagmamoney laundering, Your Honor. Talaga pong naglalaro po ako, nagkakasino po.
Saan galing yung cash na sinusugal mo?
Pag pumupunta po kami na grupo, ang may dala lang po ng pera sa amin si Boss Henry po. Doon po kami kumukuha ng perang panglaro.
Saan galing yung perang dinadala sa inyo ni Boss Henry?
Lagi po siyang may dalang pera na nakabag sa sasakyan niya, na nakaredy po talaga panlaro. Kung hindi po ako nagkakamali, ang isang bag niya po naglalaman po ng mga 20 million po.
Ilang beses sa isang linggo kayo nagsusugal?
Ang usual po, mga 2, 3 times a week po.
Pero alam mo na galing sa kickback yon?
Alam ko pong may nakukuha po sa kickback, pero yun po kung yung pera po na niya na sasakyan, hindi ko po masabi kung doon po galing, Your Honor.
Kasi meron kang 36 bank accounts na freeze ng AMLC ngayon. At meron yan 190 deposits totaling to 597 million. And yet, ang sweldo mo is 56,000 lamang kada buwan. So ang tanong, paano ka nagkaroon ng ganitong kalaking pera samantalang ang sweldo mo lamang sa DPWH ay 56,000? Ito pa, ang mga nag-deposit sa accounts mo, mother mo nagde-deposit sa'yo, misis mo, pati ex-wife mo nagde-deposit. Mayaman ba ex-wife mo para mag-deposit sa'yo ng milyones?
Wala po akong ganyan talaga kalaking pera sa bangko, Your Honor.
Itong information na ito galing sa AMLC to eh. So ibig sabihin, mali ang AMLC, ikaw ang tama. Kasi kung hindi ka lang nakakontempt, eh, pakukulong na kita ngayon mismo eh.
Your Honor.
Napakasinungaling mo. Labas-pasok nga na deposits ang pinag-usapan natin. Sabi mo, there's no such thing as the 597 million. Ito nga po yung sinasabing labas-pasok na pera which total to the 597 million.
Posible po yan, Your Honor.
O, ngayon inaamin mo na.
Pasensya na po kayo kasi ang intindi ko po kanina meron po akong 590 million sa bangko.
Umabot sa 597 ang total amount.
Ng mga transaction po, Your Honor, possible po.
Ang tanong ko ngayon, sa sweldo mong 56,000 pesos kada buwan sa DPWH, saan nanggaling to?
Ako po kahit papaano, yung kapatid ko po kasi may nag-buy and sell, kahit paano nag-share po ako doon para po kumita. Tapos, hindi naman po walang-wala yung mga magulang ko. Napagtapos naman po nila kami na maayos at may hanap buhay po sila, nabigyan din po nila naman kami ng pera. Hindi lang naman po ako, pati po mga kapatid ko.
Napalabas mo, bukod sa DPWH na sweldo mo, meron ka pang sideline na hanap buhay.
Extra.